Morning mga kababoy. Ayan, pakain time. So, nag-aagawan sila. Ayan. Dahil gutom na gutom sa umagang kay ganda. Yan sila, nag-aagawan. Yun, yung brown parang ayaw bigay ng pagkain ah. So, yan. So, itong isa talaga is tamad. Habang kumakain, humihiga. Yan. Iba talaga tong isa eh. Shh, oops, kalma. Nag-aagawan. Yan. Lakas na kumain mga kababoy oh. So makikita mo talaga na healthy itong mga alaga. So malapit na po silang mag-4 na buwan. Ilang days na lang. Bentahan time na. Yan. Iba talaga tong isang trip niya oh. Paano makakain yung mga kapatid niya kasi hinihigaan niya po yung pagkainan po. Yan, sarap ng buhay niya. Parang siya yung hari sa loob ng selda. Yan. Iba talaga oh. Yan. So sila nakapila. So ito, iwan. Nako. So doon naman naka-feeder kasi siyam sila eh. So hindi magkasya doon sa maliit na feeder nila. So nilagyan ko dito sa ano, sa dating pagkainan po talaga nila na ginawa namin. So ayan, 5 sila dito. Tsaka 3 doon. At saka itong humihiga. Yan. So kalma lang, kalma, kalma. Shh. Ayan. Shh. So, lakas ng kain nila.